Magandang umaga, mga boss. Dito tayo ngayon sa Nissan Urvan natin. Kasi po ay nasira ang ano ito, reservoir. Ayaw na mag-spray. So pupunta tayo sa Banawe. Ito yung location ng ano, Urvan. Ito yung Urvan natin. Motor Urvan. Reservoir motor. Yan. So nasira, ayaw na mag-spray. Malamang eh ito ang sira, yung motor. So pupunta tayo sa ano, Banawe. Sige, pupunta tayo. Magandang araw, mga boss. Update tayo sa Urvan natin, yung kinakabitan natin ng keyless entry. O ngayon, nakabili ako ng accessories sa Shopee. Tingnan. Ito, mga boss. Ito yung remote niya. Tsaka ito yung module niya, keyless entry. Tapos itong mga wire po, ginawa ko ng paraan na. Ayan. Nilagyan ko sa ground. Nilagyan ko ng mga palatandaan para di magkamali. Tapos itong yellow, yellow, green, doon to sa actuator ng close. Ito namang black and white na stripe na white na black. Doon naman to sa ano, sa open. Tapos ito, yung dalawang brown sa ano to, sa parking light. Kung magpipindot ka ng remote nito, nagbi-blink siya, nagbi-blink. Tapos kakabit ko na to para ano. Ito naman dito sa module ng actuator. Ito po. Ito yung module sa actuator. Itong kulay brown at sa kulay white. Yun ang pagkakunikan natin ng kulay dilaw at saka may stripe na green at saka yung black na may stripe din na white. Ito natin nakakabit. Tapos itong ano, Itong positive nito sa actuator na to, pagsamahin natin doon sa ano, sa keyless entry. Gagawin ko na at saka ipapakita ko sa inyo kung paano. I-explain ko na mamaya-maya. Ito na po ang update natin sa video natin sa keyless entry po sa Nissan Urvan natin 2027. Ito, yung nagbiblink yun, yung dito sa ano, dashboard indicator. Yung nagbiblink pag nakasara. Tapos ito, papuntang siren. Ito, papuntang yung brown, oh, gray. Gray, papuntang hazard. Itong green na ito, dalawa. Ito, positive. Ito, negative, yung black. Ito sa trunk, sa likodan. Ito, blue. Dito to sa negative sa pintuan, sa power window. Tapos itong dilaw, positive. Itong black, black, eh, ito, black na may stripe na white. Ito, kita nyo. Black na may stripe na white. Doon to papunta sa actuator. Ito. Yung dalawang wire natin sa actuator. Ito sa babaw. White at saka brown. Yun ang actuator sa actuator. Sa motor ng ano, motor ng pintuan sa actuator. Tapos, itong dito, negative, itong orange may stripe na white. Negative yan. Itong orange na puro orange, orange gray, positive yan. Tapos itong yellow, green, negative. Ano, no, no, papuntang actuator pa rin yung actuator, dalawa eh. Tapos yung green, green na may stripe na stripe na gray. Positive yan. Sana nakakatulong sa Vlog ko na to. Mag-aaral pa lang na maglagay ng actuator. Maglagay ng actuator papuntang ano, remote sa keyless entry. Ito na po, i-remote na natin. Lock, unlock, lock. So, okay na. Thank you sa inyo panonood. Tapos po yung sa Revo, next vlog na lang natin kasi na lang kasi medyo mahaba na.